Parang dagat na itong ano, itong paligid. Grabe, hanggang dyan yan, oh. So nandito ako sa dulo, dito sa Calayo. Ayan, kung makikita nyo yung mga bahay doon, inabot na ho ng tubig. Yung looban dito, ayan, may mga tubig na din. Ayan, oh. Ah, tubig na rin pala dito.
Oo nga eh. Pinagpapasa kami na ito yung mga inata ko. Nagkabasa na nga ako mo, naglaga na nga mga ano ko eh.
Oo nga, oh.
Ano? Hello, sila ano?
Tapos pa rin ang ulan.
Hindi mapapanatag ang kalooban ng mga yan habang hindi nabubutas yung ano, dagat sa yan.
Ayan, mataas na naman ang tubig, guys. Kasi nanggagaling doon yung tubig, oh. Galing dagat, maapaw. Pag humahampas yung alon, dito pumupunta. Ayan. Yung looban dito, ayan, may mga tubig na din. Ayan, oh. So, tingnan natin doon sa dulo anong sitwasyon doon. Ayan, guys, oh. Grabe. Baha na. Puro tubig na. Puro tubig na. Tingnan natin yung sitwasyon doon sa dulo. Ayuda daw. <laughs> Doon sa ano, meron ayuda namimigay. Sa school. Grabe, oh. Taas na. Kop, kataas pala din sa dulo. Guys, tingnan natin yung sitwasyon dito sa dulo. Nako, pumasok na rin dito sa mga Chamiliano. Ah, tubig na rin pala dito.
Oo nga eh. Pinagpapasa kami na ito yung mga inata ko. Nagkabasa na nga ako mo, naglaga na nga mga ano ko eh.
Oo nga, oh.
Eh, kailangan ko yung nakabidyo.
Ay, videohan nyo na.
Eh, nakabidyo nga ito eh. Kaso eh, sa loob daw ng bahay la.
Kasama naman eh, karugtong naman. Ayan, ako, laki na ng tubig. Ayan pala, dito sa inyo, dito sa looban pala, ano na rin, ano. Ayan eh, abot na rin na pala naman eh. Oh. Ako, pinasok na rin ho dito. Tapos, ayan, ito ang tapat ng Calayo Green Terrace, may tubig na din. Mukhang mas mataas ho ang tubig ngayon. Nako po, ayun na po, taas. Grabe. Mas mataas ho ang tubig ngayon. Ayun na naman yung ulan, umuulan na naman. So, nandito ako sa dulo, dito sa Calayo. Ayan, kung makikita nyo yung mga bahay doon, inabot na ho ng tubig. At pati ito, yung looban dito. Ayan, abot na rin. May mga bahay pa doon. Grabe yung taas ng tubig ngayon. Ayan. Inabot na ho yung mga kabahayan doon. Ayun oh. Inabot na yung bahay nila. Tapos patuloy pa rin ang pag-ulan. Sinabayan pa ng high tide.
Yung sa may kalakin, mataas. Kasi bago yun eh.
Kaya ba ko?
Kaya di mano. Sila, ano?
Taas pa rin ang ulan.
Kim, Lakin.
Namimigay?
Hindi mapapanatag ang kalooban ng mga yan habang hindi nabubutas yung ano, dagat sa yan.
Eh, paano nga mabubutas eh kung
Ay,
Ayaw nga.
binabalik din ng alon.
Ayaw nga, ayaw. Wala, wala, kaya kaya pa sila. Wala, kaya kaya pa sila. Wala labasan ng tubig. Wala nang labasan.
Aray, oh, papunta ba ng tao doon mo?
Balik. Doon na nasa doon. Ano mo, makita yung ano, mga pilo.
grabe. Puro tubig na.
Kanya, para na, lahat.
Puro tubig na.
Isang gini, na lang.
Yan, bukang lahat.
Ayun guys, medyo humupa na yung ulan ngayon, pero mataas pa rin yung tubig. Ayan nga. Ayun guys, yung isang bahay doon halos inabot na. Ayun oh. Tapos dito, ayan, puro tubig na dito. Ayan, puro tubig na to. Hanggang doon, kinapinsan doon. Parang dagat na itong ano, itong paligid. Grabe, hanggang dyan yan, oh. Yung kinatatayuan ko, ayan, puro tubig na yan. Ayan guys. Ingat po tayo mga kababayan. Maging alerto po tayo ngayon. At patuloy pa rin yung pagtaas na tubig.